Si Attorney Romulo Macalintal. Attorney, good morning po.
Hey, good morning, Ted at DJ Chacha at sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, tama ho ba? Ano, Elderly Week ngayon?
Yes, Elderly Week, October 1 to October 7, Elderly Week yan sa ilalim ng Republic Act 10868, kung saan ang lahat ng mga 100 years old tatanggap ng 100,000 pesos.
Mm. Okay. So, paano po yung mga ano lang ho, 62, ganon?
Ay, wala pa tayo dyan.
<laughs>
Ha? <laughs> Yung ba, next year, yung 80, 85, 90, 95, yun may mga 10,000 silang tatanggapin.
Oh, tagsa 10,000 'pag umabot ka 80.
Oo.
80, 85, 90, 95.
Oo nga po.
Parang 140,000 lahat-lahat.
Opo, opo.
Kaya lang pag 100 na ako, hindi ko alam kung matatandaan ko pa kung anong hitsura ng pera.
Eh. Yun na nga po.
Opo, pero sigurado po ako si JPE, tandang-tanda pa ang itsura ng pera.
<laughs> Ay, oo, ay talaga, oo. At yung mga talaga nagwa 100 years old, no?
Oo. Mm.
Eh, kaya yan ay ino-honor natin ngayon ang mga elderly at ang mga senior citizens dito sa Pilipinas.
Mm. Opo. Yun, mabuhay.
Si Jimmy Carter nga pala, 100 years old. No, Jimmy Carter.
Oo nga, ano, tama, tama.
No?
Opo, Sige, so, ano ho, sige, okay.
Oo.
So, attorney, opo, attorney, tama ho ba? Attorney?
Hello, hello.
Opo, opo, tama po ba na ito pong inilabas ng Supreme Court na Temporary Restraining Order laban sa COMELEC ay ito po ang inyong inihain na petisyon, sir?
Hello. Yes. Mm. Yes, yan ang inihain kong petition. Yan yung subject ng ating interview about 3 or 4 days ago na kung saan ay yung resolution ng COMELEC na nagsasabi na ang mga government officials na nominado ng party list ay hindi resign from their office.
Mm.
Ano, ay sabi ko, ba mukhang mali yata yun sapagkat sa ilalim ng saligang batas, lahat ng government officials ay hindi pwedeng mag-participate o to engage in partisan political activity.
Mm. Mm. Mm.
Pinagbabawal yan ng saligang batas.
Mm.
Eh yung pag ikaw ay tumanggap ng nomination sa party list, ang sabi ko sa Korte Suprema, yan ay partisan political activity.
Mm.
At kapag ka sila ay naging nominee, tiyak na sila ay mangangampanya at ipinagbabawal yan ng saligang batas. Kaya kailangan deemed resign sila.
Opo. So, attorney, ano po ang effect nito ngayon na naglabas po ng TRO ang Supreme Court at sinasabi daw po, no, na hindi muna po, kumbaga status quo, ano pong ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, yung ay pansamantalang itinitigil yung implementasyon at ng nasabing resolution ng COMELEC at kung ano ang kasalukuyang panuntunan na umiiral, yan muna ang i-implement. At mabuti naman sinabi ni Chairman Garcia kahapon na lahat ng maghahain ng nomination sa party list ng mga government officials, they are deemed resigned. So kapag ka sila ay naging nominado ng isang party list, at sila ay appointed public official, deemed resign na sila sa kanilang posisyon.
Okay. At ano po ang inyong reaksyon sa pahayag po naman sa amin, sa aming interview kay Chairman George, na sabi niya, they welcome the petition and actually, ang dating sa akin, parang they agree sa inyo pong petisyon.
Wala, actually, nung lumabas nga yan, nagkausap nga kami nila Chairman Garcia sapagkat nag-attend ako ng update nilang seminar. Sinabi niya doon mismo na talagang they welcome that kasi gusto nila magkaroon ng exact definition. Ano ba talaga ang dapat na definition ng isang nominado? Siya ba ay talagang kandidato o ang kandidato lamang ay yung party list? At sinabi ko naman doon, liwanag naman kako doon sa kaso ng Ang Waray versus COMELEC na isang desisyon na ipinalabas ng Korte Suprema nitong August 2024 lang. At ang sabi doon ng Supreme Court, yung party list group, yan ay juridical personality lamang. Bagamat yan ay sinasabing yan ang ibinoboto, pero ang nagpapanksyon dyan ay yung mga members din, yung kanilang nominees.
Okay.
So in other words, itong mga nominees na ito, sila nangangampanya.
<clears throat>
Sila rin talaga ang may qualification kung sila ay magiging miyembro ng House of Representatives.
Opo.
Kaya sabi ko, ay pagka ganyan, ay the moment they are nominated, eh, tiyak na mangangampanya sila at they will be at a very advantageous position kung sila ay government official pa, nakaupo pa sa posisyon nila, na hindi man lang nag-resign.
Opo. Opo.
Samantalang yung ibang hindi government officials, ay talo sila doon kasi wala sila sa poder para magamit ang pondo ng pamahalaan.
Opo. Opo. Sige po. Pero ito pong naturang TRO ho ng Supreme Court ay, kumbaga, pinasasagot pa po ang COMELEC, di ba? Oo.
Yes, 10 days, non-extendable.
Opo. Okay.
Oh.
10 days. Ibig sabihin po, kinakailangan pa talagang mag-issue ho dito ng ruling ng Supreme Court dito po sa inyong petition, as in, kung tama ba kayo o hindi.
Yes. Yes, tama yun, Ted. Ano? So maglalabas pa yan ng desisyon ng ating Korte Suprema, hindi lamang para sa ngayon, kundi in future cases.
Okay.
Because this might be capable of repetition. Kahit nasabihin ngayon ng COMELEC na, ay naku, nagkamali pala kami.
Okay.
Yan ay binabalik na namin sa dati. Maaaring sabihin ng Supreme Court, kahit na ibalik niyo sa dati yan, ay we have to resolve this for future cases na baka it could be repeated in some other cases.
Opo, opo. Opo, opo. At siguro nga po, we have to say thank you sa Supreme Court, no? Kasi po, agad itong binigyan, ha, ng pansin ng kataas-taasang hukuman.
Oo. Ay, actually, nagtaka nga ako kasi marami sa inyong mga taga-media ang nagtaka rin na meron palang ganoon na resolution ng COMELEC. Walang nakapansin actually niyan, walang nagreklamo. At nang mag-file nga ako, marami mga kasama niyo sa media, nagsabi sa akin na hindi namin napansin na meron palang ganyang uri ng resolution na ang isang government official ay hindi resign kahit nominado ng party list.
Opo. Opo. Opo, opo. Pero klaro ho naman din na kapag po appointed at hindi sa party list, no? Gaya po nitong sila Abalos, pag nag-file daw ito, deemed resigned ka na, di ba?
Ay, di resign na talaga yan.
Okay, sige.
Oo, automatic yan.
Okay, opo, sige. So, attorney, ganito.
Kaya sabi ko, wala naman dapat naging distinction.
Opo. Attorney, ganito po. Gusto ho lang naming abusuhin po ang inyo pong sipag at malasakit sa bayan kung mamarapatin po ninyo, ha? Kasi ito po, mga kapatid, in fairness kay Attorney Macalintal, siya nakapansin, siya nakaalam, siya ang naghain ng Supreme Court petition. Kaya ho, we give credit po dito at pasalamat po sa inyo, Attorney. So, kung mamarapatin po ninyo, pwede ba ho kami maglambing, no?
Ano po yun?
Attorney, baka naman pwede ho ninyong pag-aralan din kasi wala ho naghahain ngayon ng petition sa Supreme Court para po i-revisit yung pong party list system election na kung saan po ngayon, pati sa party list meron ng dynasty.
Aha.
Halimbawa, di ba? Halimbawa ngayon, may naghain ng pagkasenador, no? Party list siya ngayon eh. Yung asawa niya ang papalit sa kanya. Alam niyo ho yun, di ba?
<laughs> Oh, yeah, oo.
Okay. Maliban dyan, sangkaterba ho ngayon ang meron na pong regular district at kapamilya ho, o asawa, anak, party list naman. Di ho ba? Ito ho bang alam po naman ninyo na yung diwa ng party list system ay inabuso at binaboy? Hindi ho ba panahon na para may maghain ng petisyon sa Supreme Court para i-revisit ang kanila pong desisyon tungkol sa sino ba talaga ang dapat na kumatawan sa mga grupo sa party list at yung pong maging dinastiya ay ipagbawal po sa party list?
Oo. Una-una, yung sa dinastiya, medyo mahirap yon. Pero tama kayo, yung sa sektor na dapat mag-represent. Sa ngayon kasi, hindi ko maintindihan yung naging desisyon ng ating Korte Suprema sa bagay na yan. With due respect to the Supreme Court, na sinasabi ngayon na kahit na hindi ka, even if you do not belong to the same sector, basta ang advocacy mo ay tungkol sa kanila, pwede ka na. Halimbawa, Association of Tricycle Drivers. Kahit hindi ka tricycle driver, kahit wala kang motor, basta sinabi ko, at ikaw ang pinakamayaman sa buong Pilipinas, basta sinabi mo, ang advocacy ko ay ipagtanggol ang karapatan ng mga may tricycle, eh, pwede ka na doon. Kasi advocacy mo <laughs> yun eh. Napakababaw nung dahilan na yon, ano? Sa iba't iba pang mga sektor ng ating pamahalaan, farmer sector, women sector, mga handicap. Eh, so talagang dapat ma-revisit talaga yan. Pangalawa, dapat ding i-revisit yung batas na only those with 2%, di ba sinasabi ng batas? Yung party list na makakuha ng 2%, sila lamang ang pupwede dyan. Hindi ko malaman kung saan kinuha ng Supreme Court ang computation na kahit na hindi ka 2%, Ibababa na lang ibababa hanggang maging mga 001% ka na lang, basta hindi pa na-occupy yung 56 na yon, eh bibigyan nila ng seat.
Mm. Mm.
Kaya doon na yun ay siguro dapat din makita ng Korte Suprema yon.
Eh, kailangan po namin ng hero. Kailangan po namin ng advocate dito. Attorney, wala ho kasi naghahain nito eh.
Oo.
Wala kaming pwede pong lambingan dito kung hindi kayo.
Yeah. <laughs> Sige, sige. Titingnan ko rin na, Ted, ang bagay na yan. Actually, yung issue tungkol sa 2% na yan ay pinag-aaralan ko ngayon.
Oo. Mm. Mm.
Kasi doon sa BARMM election, mahigpit sila sa BARMM.
<clears throat> Mm.
Yung makakakuha lamang ng 4% sa party list, yun lang talaga ang kailang isasama doon sa makakakuha ng seat sa parliament ng BARMM.
Mm.
Pero dito sa atin, kahit na hindi ka nakakuha ng 1%, basta mahahagip ka pa ng hanggang 56 na yan, pumapasok sila.
Mm. Opo, opo.
So, magandang pag-aralan bakit iba yung treatment sa BARMM at iba yung treatment dito sa regular party list system natin.
Mm. Opo.
Makakatulong ng mahalaga yun. It would be a stepping stone towards a more yung practical application nitong party list system sa ating bansa.
Mhm. <clears throat> Opo, opo. Attorney, yun hong ikaw ay in-appoint sa isang executive position, okay? Opo. Nung in-appoint ka, hindi ka naman party list nominee. Nung na-reject ka ng CA, bigla kang naging party list first nominee.
Oo. Well, pwede naman.
Tumakbo kang senador, party list ka. Pagtakbo mo senador, alam mo matatalo ka, ha?
Oo.
Nag-withdraw ka, balik ka sa party list. Ano yun?
Well, hindi na po pwede yun kasi hanggang October 8 lamang ang filing ng Certificate of Candidacy nila at saka ng mga nomination.
Oo. Eh pero nangyari yan eh, last election.
Oo, kasi noon mahaba yung substitution period hanggang November, inabot na hanggang last week ng November.
Aha. Mhm, mhm.
O kaya napagbigyan yun. Kaya ngayon, dahil sa bagong ating chairman ng Commission on Elections at alam niya yung mga ginagawang yan, ginawa nila na wala lang substitution.
Mhm.
Pag hindi ka nag-substitute hanggang October 8, wala na yan kahit na sino pang pumasok dyan.
Mm.
Unless mamatay o ma-disqualify yung kandidato o nominee na nominated ng political party.
Mm. Opo ba? Oo, opo. Yung party list po, tumakbo ako sa party list A, natalo yung party list A, may party list B na nanalo, bigla ako lumipat ng party list B at ako naging nominee noon. Nakaupo ako ngayon sa Kongreso. Ano yun?
Ay, hindi po pwede na gano'n yun. Kasi ngayon, 10 na yung kanilang nominado.
Nominee, mhm, mhm.
Hindi na po pwede yung lahat na yan mag-withdraw ay i-disqualify sila ng Commission on Elections.
Mm. <clears throat> Mm. Mm, mm.
Kasi imposible naman, sabi ng COMELEC, na kayong 10 ay bigla kayong magkakasakit At lahat kayo mag-resign. Hindi na po pwede yan. That is a ground for disqualification ng nasabing party list na yan. Mahigpit ang COMELEC sa bagay na yan.
Okay.
Maganda yung ginawa nila ngayon.
Okay, sige po. So, sana nga po hindi na nga yun mapaikutan na naman po ng mga taong...
<laughs> Hindi na sa palagay ko, mahirap lang paikutan yan sapagkat pwede na natin i-rally yung mga tao yan. Sobra-sobra na yan.
Apo. So, attorney po, balikan ko ito. Sorry po kasi attorney, sorry po kasi wala na naman kaming iba pang naiisip na pwede pong kausapin dito. Kasi kayo po ang nagkusa dito, eh baka po panahon na na magkaroon ng petisyon. Eh, ako ho naman dito, eh, nag-i-interview lang po sa inyo. Ako po'y nakikiusap lamang. Palagay ko po din in the absence of
<laughs> Oh, now, yeah.
anyone na meron pong damdamin para po sa electoral reform and fair election, wala na kami pwedeng lambingan kundi kayo.
Well, salamat naman sa tiwala, Ted. Pero sige, pag-aaralan ko rin ang bagay na yan. Mukhang interesado talaga rin ako sa ganyang bagay at para makatulong din sa atin.
Mm. Mhm.
Pero alam mo, actually, mga yan eh, dapat ginagawa rin ng ating mga mambabatas, ano? Kaya lang, eh, <laughs> hindi natin maaasahan.
<laughs>
Wala naman tumatayo tungkol sa bagay na ito. Ano ha?
Ah.
Napakahirap talaga. Oo.
Opo, palagay ko po they cannot act on an issue imbued with their personal interest.
<laughs> Oo nga eh. Eh, siyempre naman, alam mo naman tayo, concerned citizen lang, ay napakahirap din naman nung maghahain agad tayo ng isang petition.
Mm. Mhm.
Actually, yung petition na yan, bago ko naihain, talaga naman pinag-isipan ko munang mabuti sapagkat kung talagang tama o mali, eh sa aking paniniwala naman, tama naman ang nilalayon ko.
Oo. Mm, mm. Mhm.
Eh, awa ng Diyos, yun, nag-issue nga ng TRO ang COMELEC at natuwa naman ang taong bayan sa bagay na yan.
Opo. Okay. Opo, last na lang po ito. Ano po ang take nyo doon po sa mga yung hindi nagsisimula ang pagiging kandidato ng isang tao hangga't di nagsisimula ang campaign period? Kasi nga ngayon, di ba, fair election law, di ba? Eh, paano magiging fair yan kung ngayon po, eh, sangkaterba ang mga dambuhalang billboard mo all over the land, no?
Yeah.
All over the country. Pagkatapos po, eh, walang limit sa lakihan, sa dami ng pera mo, o saan mo man kinuha yung pera mo na yan, ninakaw man yan o ano, ginagamit mo ngayon para i-promote ang sarili mo, tapos yung iba na hindi po naman kaya yung ganon, eh magtitiis pa ho at magsimula ang campaign period para magawa yung pangangampanya, pero may ganon na po mga, kumbaga, eh, alam niyo na, parang hindi talaga patas. Pero ano hong tingin niyo doon?
Well, yan talaga isang batas na hindi ko maintindihan, ano ha? At talaga namang ang tawag doon, yan ang dapat na mabagong batas, ano? Sapagkat Saan ka nakakita na under the law, the definition of a candidate is one who has filed his certificate of candidacy in a political exercise. Period. Very clear yun. Pagkatapos sinasabi ngayon, hindi ka muna daw i-consider na candidate hanggat hindi nagsisimula ang campaign period.
Saan galing yun?
Eh,
Sino po, kung yun po yung batas, bakit iba ang interpretation?
ang batas na sinasabi natin noon na ang definition sa ilalim ng Omnibus Election Code, a candidate is a person who files a certificate of candidacy. Ngayon, dito sa automated election, binago nila ng konti ang application noon. Sinasabi, you will not be considered, you are not yet considered a candidate even if you file your certificate of candidacy. Kasi daw, yung October 1 hanggang February, ay ano daw ang gagawin nila. So ang ginawa ng mga mambabatas, ang ginawa nilang batas dito sa automated election ay magsisimula ka lamang makilalang kandidato at the start of the campaign period. So sabi ko, mukhang talaga napakalabo ng batas na yon. At yun eh, sinustain naman yan ang problema, sinustain yan ng Supreme Court sa kaso ng Pinera versus COMELEC. At sinasabi nga na tama daw yung batas na yon na hindi pa pwedeng makonsider ang mga kandidato na yung mga nag-file na yan ng COC hanggat hindi nagsisimula ang campaign period. At dahil dyan, wala kang magawa dahil sa pag-file ng COC, maglalabasan na itong mga advertisements na yan, eh, kawawa yung mga mahihirap ng mga kandidato, wala silang kalaban-laban sa mga mayayamang kandidato.
Attorney, di ba nakaka-insulto sa
<laughs> Insulto talaga yon. Ngayon naman, sabi ko naman sa iba, siguro din ako yung mga sa media, with due respect, kung ako kako, ano kaya i-boycott din ng media yung mga taong yan? Huwag nilang tanggapin ang mga advertisements ng mga yan. Kasi kung halimbawa sinasabi nga natin na hindi nga sila dapat, eh siguro dapat ang batas ay nagbabawal sa media na tumanggap ng mga advertisements from October 1 hanggang February. Sa February lamang at the start of the campaign period, dapat tumanggap ang mga media companies ng advertisements. Dapat lahat, any person who has filed a certificate of candidacy, dapat i-reject yan ng mga media from October 1 to February 10. Sa February 11, dyan lamang tatanggap ang mga media, yung mga billboard, mga radio, television, lahat ng pwedeng advertisements na nasabi mga kandidato. Kailangan magtulong-tulong tayo para masugpo yung mga tinatawag na EPAL na yan.
Nako, attorney.
<laughs>
In the absence of any statute regarding your proposal, definitely po, some media entities might say this is the only time to earn.
Oo, wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa eh. Oo. <laughs> Oo nga, yung sinasabi ko rin, no? Ay wala din talaga magagawa sapagkat yan ang sinabi ng batas. So, pagka nireject mo naman ngayon, pwede ka namang ireklamo ng mga ng mga kandidato yan sapagkat sinasabi ng kandidato, hindi pa naman kami kandidato kaya pwede mong tanggapin itong aming advertisements.
Mm. Mm. Opo, opo. Attorney, so dito po sa social media, ano hong classification nito? Di ho ba?
Wala pang masyadong, hindi ko makita yung specific regulation ng COMELEC tungkol dyan sa social media, no?
Opo, opo. Mm.
Sa akin, eh, medyo nalalabuan pa rin ako sa regulation ng COMELEC.
<clears throat> Mm.
Hindi ko alam kung ano, paano nila i-implement yung pag-determine ng expenses sa social media.
Okay. Okay, opo. Sige po. So, Attorney Romy Mac, salamat po sa inyong panahon na ibinigay sa aming programa. Attorney, alam ko po ano, na ito pong pinapakiusap po namin sa inyo na aralin ito, lahat mayroon pong gastos yan. Kaya po, itong ginawa niyong petition, sarili niyong gastos yan, di ba?
<laughs> Sariling gastos ko ito.
Opo.
Oh, at yung pinakikiusap mo, Ted, sariling gastos ko rin yan.
So,
Huwag kang mag-alala.
Opo, opo. Pero Attorney Romy Mac, si Chacha po kasi ay willing din po na magbigay ng kanyang 2 buwan na sweldo.
<laughs>
Ano ba naman yung 10K lang naman ako
Oo.
Ibigay na lang.
per month dito. Sige,
Oo.
Ibigay mo na sa mga senior citizens natin yan.
20 mil.
Ano?
Mm.
Ayan. Yan si Romy Mac.
Oo.
Oo.
Buti na lang may Attorney Romy Mac.
Hindi, attorney.
Alam niyo, Ted, yung lahat ng mga ipinagtanggol kong senior citizens na nakakuha ng konting damages, ano, lahat ng mga perang yun, ano, ibinigay nila sa mga organizations ng senior citizens.
Oh. Mm. Mm. Okay.
Wala kahit isang pera na napunta sa akin o sino mang senior citizen.
Mm. Oo. Opo.
Ibinigay lahat yan. Yung mga kumpanya nagbayad ng 300,000, yung isa 100, dahil sa na mag-violate nga sila, sa mga simbahan nila binibigay at saka mga charitable institutions.
Opo. Mm. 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 Attorney Romy Mac, meron pa hong hanggang October 8 ang filing ng COC. Baka pwede po kayo, ha?
<laughs> Naku, eh, nadala na ako, Ted. <laughs> Hindi yata yung mga katulad ko gusto ng ating mga mamamayan.
Mm.
<laughs>
Attorney Romy Mac, opo, hanggat nandyan po kayo, kami po'y nakakahugot ng inspirasyon para ho kami dito magpatuloy sa ating pong advocacy.
Oo. Eh, tayo naman po eh talaga kanya-kanya sa pag-aaral.
Okay, sige po.
Ano. Salamat, sir.
Mm.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.